Magandang hapon mga kasambahay, mga andi dito sa Saudi Arabia. Tayo naglalakad, walking, walking habang may liwanag pa. Mag-isa tayo. Masarap na maglakad dito dahil lang malamig na. Ayan po. May ilaw naman kaya hindi nakakatakot maglakad dito mag-isa. May mga pathway naman dito ng nilalakaran niya, no, kagaya niyan. Kaya okay lang. Papa pawis muna tayo. Mahirap na nasa kwarto. Dito sa Saudi, masarap ang buhay pagka maganda ang kumpanya mong napuntahan. Lalo na pagka ganyang sitwasyon, tayo eh nagtatrabaho malayo sa pamilya. Mahirap pagka nagtatrabaho ka dito na strict yung kumpanya mo sa or yung employer mo. Hindi mo alam kung paano ka kikilos. Dito sa loob ng siyam na taon ko eh happy naman ako. Dahil nang sa loob ng siyam na taon, dito lang ako tumagal sa kumpanya ko. Walking walking muna tayo. At tayo eh nagkakasakit lang pagka tayo nasa kwarto. Noong isang araw eh umuwi ako eh sipon-sipon. <clears throat> Kaya pinili kong lumabas ngayon para <clears throat> kahit pa paano pawisan tayo. Ayan po. Pakikita ko sa inyo kung hanggang saan ako maglalakad. Medyo malayo-layo itong iikutan ko. <clears throat> Ang hirap pagka may sakit. Kahit na masama ang pakiramdam mo, pipilitin mo pumasok. Maluwag naman sa amin ang absent, kaso nga lang magaan yung trabaho namin, kaya pwede lang kahit may, may kaunti ka na nararamdaman sa katawan, eh makakapahinga ka naman doon. Nandito tayo naglalakad. Ganyan ang sitwasyon dito sa Saudi Arabia. Pagkahapon, pagpagabi na, Ang dadami nilang ilaw. Masarap dito pagka naglalakad ka, hindi ka nag-aalala sa daan na may gagalaw sa'yo. Kasi mababait ang tao dito. Hindi ka mangangamba na may hold up sa'yo, may kikidnap sa'yo. Kita nyo naman dito, oh. Mga signage pa lang nila, ang lalaki. Mga bilihan ng carpet, bilihan ng mga gamit sa kusina. Iikutin natin tong isang kantong malayo-layo to para tayo pawisan. Kailangan natin haba-habaan yung ating paglalakad. Habang tayo nagbibideo, eh, kwento-kwento muna tayo. Masarap pa maglakad ngayon kasi hindi ka pa nagja-jacket. Pagka tumindi na yung lamig dito, ah, baka may t-shirt ka na, may jacket ka pa, naka-jogging pants ka pa, may sus mga dalawang sapin ng damit. Suotin mo. Pagka ganitong papasok pa lang yung taglamig, okay lang. Maglakad ka ng kahit hindi pa naka-jacket. Jogging pants lang. Okay na. Dito eh, ang mga Pakistani, mas marami. Mga Yemeni, masisipag magtrabaho. Mga batak sa trabaho ang katawan.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Yung way na ano, punta sa Realin, kung tawagin Kamsa-Kamsa, yung mga murang bilihin pang kusina, panggamit sa bahay. Ayan po yung building na yan, no? Nakalagay five real, five real, all things five real. Malaki po yan. Madami din mga kababayan natin ang namimili dyan, lalo yung mga magpapabagahe. Marami po dyan. Mga pangkusina. Dito tayo dadat, marami nang sasakyan. Yan po yung Kamsa-Kamsa kung tawagin. Ayan o. All five. All five yan, all five ang tawag. Yan po, main highway yan. Main road. Tayo lakad-lakad lang at para pawisan. At tayo galing sa Trangkaso. Mahirap pag nasa loob ka lang ng bahay. Buhay lagi ang aircon, di mo pwedeng patayin. Dahil may mga kasama kang katropa, hihinaan mo na lang yung lamig ng aircon. Dito tayo ngayon. Nakakaisang kanto na tayo, paikot. <clears throat> Ay, nakapaglakad na. Ito, pinawis na tayo ng konti. Ito, dito tayo nakabot. Sa highway. Masarap na maglakad dahil nga malamig. Tagal pawisan. Balik ko tayo sa bahay. Yung nasa gilid tayo ng highway. Highway yung highway. Mahirap na sa bahay lagi. Kakasakit. Ito, hotel to eh, hotel. Kasalan. Kasalan ng mga matutulog. <clears throat> Yan yung L five kanina. Kahapon eh ako eh, sipon-sipon. Ba, nakasalubong ko yung paglabas ko ng duty namin. Sandstorm. Eh, nagsarado ko ng bay. Para hindi pumasok yung alikabok. Ah, pagka-uwi ko, sigap na sigap ang sipon ko. Hindi ko iniinom ng gamot. Nasa gilid tayo ng kalsada, oh. Sa lubong. Para tayo hindi masagasa. Lakad-lakad lang. Yan dito sa gabi. Sa Riyadh. Dami ilaw. Sarap maglakad. Kahit tabi isa. Tapos, papahinga na konti. Kakain tayo ng hapunan. Bukas, may duty na naman. twenty-four oras na naman bukas. Dito. Yung thirty minutes mong walking, okay na.
Sana all.
Dito, mga pasyalan dito eh, paggabi. Ayun, nasa loob. Yung mukhang bata. Yung lugar na yun. Hello. Ito ang kasarapan dito sa Riyadh pagka malamig. Sarap paglakad. Tawid tayo, tawid. Tawid. Ayan na. Medyo safety na tayo. Kasi may pathway na. Ayan o. Ayan. Yung way na up sa bahay. Ayan po yun. Sarap dito maglakad. Kaya tag-iisa. Dito, isang tao, isang kotse. <laughs> Parang pinakakabayo nila. Bale, wala lang sa kanila yung mga sasakyan. Nagkalat lang, oh. Puno na yung parking, pati gitna ng kalsada, gilid, oh, meron na. Oh. Ganyan dito. Nasa lidgi-lidgi lang yung mga <laughs> sasakyan. <laughs> Kung sa atin, makikita mo, wala na isang gulong, wala na side mirror. <laughs> Ay dito, kahit ang kapabal ng sasakyan, nasa tabihan lang. Sa atin mo iwanan. Pagising mo, wala na mga accessories ng sasakyan mo. Ipakikita ko sa inyo dito yung bagong kainan. Tindahan ng shawarma, ubos. Yan o, lagi bukas yan. Ito yung sinasabi kong shawarmahan. Ayan o. Marami o. Ah, dami o, lalaki o. Dami nabili. Pinakilala ni kabayan ni ano yung shawarma o. Kukunti na tinda nila shawarma o. Kita niyo ba? Dito lang sa malapit sa bahay namin. Ano, ito kami mamili ng gulay. Kay Fahal Sadiq! Shout out!
Alhamdulillah. كويس.
Guys! Mia Mia!
شغل.
Alhamdulillah, ayan. Sadiq. Hindi na ako mamili ng gulay. <laughs> Ay, gulay, vegetable, ha?
Alakbate, Pechay, Tengko, Opo, Garlic, Repolyo, eh, lagi, ampalaya,
Alakbate, ano to? Pechay, kangkong, upo, garlic, repolyo, eh, bagi. Eh, oh, ang palaya. Maalam na, maalam na magsalita ng mga Pilipinong salita.
okra.
Kaya kami namimili ng mga gulay namin eh. So, katabi niya, bakala. Kanyang kapatid naman yan. Oh. Dito man, laundry. So, pag tamad ka maglaba, ipalaundry mo, ipapalansya mo, dyan. <laughs> Nakakatuwa din naman mga Pakistani. Maaalam mag-Tagalog. Ampalaya, upo. <laughs> Ayan. Dito na ako sa bahay namin. Yan ang accommodation namin. Yun ang kwarto ko. Pintana yun. Ah, Smatali! Kebahal! Shout out! <laughs> Okay, yan kasama, yan kasama kong mm, Indian.
Recording? Indiano.
Indiano. Ka-driver ko. Ah, Munir!
Well, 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 sige, sige.
Ako sa. Ayan, tropa, oh, dinalaw. J B!
Hello.
Shout out sa aking live. Sa aking, hindi pala live.
Uy! Shout out!
<laughs>
<laughs> Sige, Dol!
Naglakad-lakad eh. Hmm, sabay mo tayo pahinga. Hi, Chip!
Brian, how are you?
Fine! Yan ang aming admin sa opisina.
Sige, Dol!
Pahinga, naglakad eh.
Ha? Naglakat ka?
Oo, hanggang doon sa dulo.
Hindi ka nagyayaya.
Paikot. Walang.
Oh my God, khalas, damage.
Fine.
Khalas, heavy? One five.
Masarap na maglakad, tropa.
Uy, left.
One five zero, mashallah.
No, no.
One five zero?
Maybe, uh, with uh, no?
One two five? One one five.
Okay.
The last time I
Tapusin ko na dito ang aking video at papahinga lang tayo din sa labas.
one eighteen later.
Bago pumasok sa loob ng bahay at aircon.
One eighteen only?
Salamat sa inyong panonood.
One eighteen.
Inyong sinama sa aking paglalakad.
Below ninety now.
Magandang gabi. Ayan.
Yeah,
When I was still, you know,
Bye.